Naglabas naman ng sama ng loob si Alden Richards sa social media matapos madamage ang mamahalin niyang bisikleta sa biyahe pauwi ng Pilipinas. Sa post niya, diretsong tinawag ang Cathay Pacific kasabay ng litrato ng sirang bike frame. Colnago pa naman. Hindi ko alam kung tama yung aking pronunciation o tatak ng bike.
Tatak ng bike.
Agad itong nagtrending at umani ng halo-halong reaksyon. May nakarelate, may nag-advise na idaan sa insurance o diretsong ireklamo. At syempre, may nagsabing nagpapapansin lang daw ang aktor. Pero depensa ng fans, hindi lang yan bike. Baby yan ni Alden. At kung ikaw kaya ang mawala ng mahal mo, hindi ka rin ba magwawala? Minsan kasi yung gamit, di ba, napaka ano sa atin,
Totoo yun. Oh.
True!
importante.
Baka nga
Kasi odang
Lalo na mm.
may sentimental value pa.
oo, sentimental value.
Yup.
Di ba?
Oo, at saka hindi lang siguro dahil mahal yun, dahil mahal niya talaga yung gamit niyang yun, di ba?
Ah. Kung tutuusin, kayang-kaya naman niyang bumili ng mamahaling bike pare.
Oo.
Kaya siguro ito yung bike na lagi niyang ginagamit pag nagbabike siya at talagang napamahal na sa kanya.
Yes.
Iba minsan meron tayong mga gamit na ito talagang mas gusto natin laging gamitin.
Oo.
Kahit nga sa damit, minsan paulit-ulit tayo dahil gusto mo
Oo.
May paborito tayong
yung damit, di ba? May ganon.
May paborito.
damit.
Oo.
Lalo pa yung bike na yun lagi niya nakakasama, 'di ba?
Oo.
Oo.
Sabi nga ng mga nagko-comment, parang baby na niya yun.
Oo,
Wow.
'Pag
correct.
Correct.
mawala nasira nga naman ang baby mo, siyempre
Oo.
Magre-react ka, di ba?
makakaramdam ka ng hindi maganda, 'di ba?
At siyempre, eh sino bang dapat sisihin din, di ba?
Hmm.
Siyempre, kumbaga, dapat na manawagan siya sa Cathay. Cathay ba yun? Cathay.
Yes, Cathay Pacific.
Cathay Pacific. Dahil kinatay yung bike niya, nasira,
Tatay, 'di ba?
Okey.
di ba? So, baka mamaya mapansin at palitan yung bike.